Laki nga. Luno pa siya. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Binalikan natin. Umikot lang tayo. Wala na banda doon sa malayo. Mas luma yung bakas doon. Papunta dito yung bago. Dami sa mga punong. Ito na ata mga kabraso. Ito na nga. Ay nako. Ay, thank you Lord. Babae ito. Ala. Ayan, napakalaking babae. Ay, grabe. Ang laki niya.
Ay, magandang umaga mga kabraso. Ayan po, oras po natin ay alas 5. Alas 5 ng umaga. Ayan, nakabalik na po tayo sa bahay. Muli, maghahunting po tayo ngayon. 15 ng umaga. Ano po ngayon? Santo Niño. Baka mamaya ay may mga parada yan sa dagat. Yan, ang mga bangka. So, bantay dito ha. Muka. Ayan. Kita-kits na lang po sa spot mga kabraso. Sana lang po ay huwag umulan. Ayan, nag-ipon na po. Napakadilim ng kalangitan ngayon. Biglang nag-ipon yung mga ulap. Napakaulap. Siguradong madilim nito pa sa loob ng bakawan. Papunta pa lang po tayo sa bangka natin mga kabraso. Malapad na siguro yung hibas. Kaya binababa yung bangka dito. Napakalayo pa ng labasan. Eh kapag dito sa taas nakapwesto, gas-gas talaga, kakahatak. Yan, ito na yung ating bangka mga kabraso. Buti na lang may tubig pa ata dyan sa medyo maliit pa. Oh. Kunti lang hahatakan natin. Ay mamaya na lang po mga kabraso. Nakarating na tayo mga kabraso. Ayan, mahangin. Mahangin ngayon. Sana lang hindi umulan. Ayan, pero dito sumikat din yung haring araw. Ayan, nagpakita siya. Dito na tayo sa harap ng hunting area. Dayo din to. Ayan yung lugar na yan. Pinakadulo. Yan yung huli nating episode na inabot tayo sa ay yung pangalawa pala sa huli. Yung lumakad ako ng hapon. Ayan, inabot tayo ng alas 5. Ng dilim.
Balikan lang natin kasi hindi ko talaga nasuyod yun kasi ano na, didilim na. Madilim na nga sa loob, malamok. Kaya balikan lang natin. Baka sakali. Ayan po. Ayan mga kabraso. Meron na tayo ditong mga natatanaw na bakas. Pinagkainan. Maraming mga pinagkainan dito. At saka hindi ito kalumaan. Ayan. Mga bakas, good size to. Sana lang makita natin ng maaga. Malapit lang tayo sa barangay mga kabraso. Dito lang to. Sa ano lang, gilid lang mismo ng barangay nila. Kaya yung bakawan dito ay hindi gaano karami. Ayan, oh, sa loob napakaraming pinagkainan. Talagang nanghingain siya dito sa area na to.
Talagang maraming pinagkainan dito mga kabraso. Iba't ibang klase ng shell. Paano siya? Medyo matagal na dito. Paalis-alis. Meron din ditong bayawak na gumagala. Eh, sinasabayan din ata siya. Ayan, no? Sana lang madali natin to. Andito lang sa ano. Simula doon sa gilid, yung mga maliliit na puno doon. Doon siya nag-umpisa. Ay, papunta dito. Hanapin lang natin. Na siya dito sa may boarding house mga kabraso. Kaso hindi siya nanatili.
Napakaganda pa naman yan dito pagpahingahan. Yan. Tsaka hindi mahirap kunin. Puno ito ng pagatpat na malaki. Ayan. Oh, butas-butas. Sa puno na to nakatabi, maraming pinagkainan mga bago. Kala ko pumasok na dyan.
Science. Dito. Marami siyang pinagkainan dyan.
Talagang mailap pa mga kabraso.
Na ano pa tayo? Butas dito mga kabraso. Ayan. Kaso walang bakas. Baka luma na to.
Talagang sa gilid lang. Maliit na sapa ito. Ito yung butas, oh. Hoy! Tinamaan tayo. Ayun. Alimango mga kabraso. Paa. Duda ako. Yung tunog niya ay hindi katigasan. Aba. Baka alanganin ito. Dapat ingatan. Tamis ng kanyang kinain dito mga kabraso ay kumbaga primera klaseng shell. Ano tawagin dito sa amin? Libuok. Napakasarap na shell nito. Malalim, mahirap kunin. Ayun. Pwesto lang natin. Tignan natin kung ano to. Baka luno. Ito may mga bakas pala dito. Baka ito na yun mga kabraso yung hinahanap natin. Kasi dyan lang yung tumawid lang tayo. May sapang paganyan. Tumawid tayo. Malapit lang.
Sabi na. Lunos siya. Pero hindi yung talagang malambot. Parang labak. Napakalaki pa naman ng sipi. Laki nga. Luno pa siya. Lambot pa mga kabraso. Ayan ay hindi ko po ito gagalawin para hindi ma-reject. Wala pa kasi ako yung mga pag-aanuhan ko, paglalagyan, yung gagawin kong yung kung pwede lang silang buhayin, yung papakainin lang. Wala pa, kaya sa ngayon ay papakawalan ko muna ito. Pwede namang ulamin kaso sayang lang. Oh, wala tayong maano dyan. Baka sakali na lang tayo na baka sa mga susunod na paghahunting natin ay tayo pa rin yung makakuha. Balik ko lang yung mga ano para alin baka makomportable lang siya dito sa area na to. Hindi siya basta-bastang aalis. Marami naman pagkain dito. Ito lang din magpapatigas yan sa area na to.
Nahuli lang tayo. Ewan ko lang kung yan na nga yung gumagala doon. Ayun, sayang. <laughs> Sige lang. Balik na naman tayo sa bangka niyan. Dito. Lilipat lang tayo ng area. Di kalayuan dito.
Tayo mga kabraso. Pinagkainan agad dito. Ayan, ito pa lang yung pinakauna, gilid. Yan yung bangka natin. Tsaka may bakas. Malalaki ito. Good size ito mga kabraso. Sana lang madali natin to. May mga bakas na naman dito mga kabraso. Binalikan natin, umikot lang tayo. Wala na banda doon sa malayo. Mas luma yung bakas doon, papunta dito yung bago. Dami sa mga punong. Ito na ata mga kabraso. Ito na nga. Ay nako. Ay, thank you Lord. Parang babae ata ito. Napakalaking babae nito kung babae. Aray. Dito na to kung saan tayo nag-umpisa. Kung saan natin nakita yung unang bakas niya, yung pinagkainan. Sa yan lang. Yun yung unang puno na yun. Kasi labas na yan, no? Sa panayan, andyan lang yung bangka natin. Bumalik tayo dito kasi ditong umpisa kanina, medyo bago tuloy dito. Ngayon umikot lang tayo. Ayan oh, yung mga bakas niya dito. Bago-bago doon, mga luma na sa taas. Pababa na rin to. Ay, mas marami palang bakas dito sa taas. Pababa na rin siguro ito. Palayas na mga kabraso. Buti na sa puti natin. Ayos. So may ano dito, baka may kasama ito. Tingnan nga natin kung babae o lalaki. Malaki din ito, malaki. Parang babae kasi yung ano niya, yung mga ano ng sipit niya ay may mga parang matutulis ba. Babae ito.
Ala. Ayan, napakalaking babae. Ala. Ala, ala. Ala. Babae nga. Napakalapad. Napakalapad nito mga kabraso. Ala. Napakalaki oh. Wow. Ay, grabe. Ang laki niya. Season. Napakataba nito. Lalaki ng sipit oh. Parang lalaki na rin. Ala, pagka doon. Pagka doon, nahirapan ako. Doon, doon. Ito, balik. Balik dito. Pag doon. Doon. Maganda pang lumabas ka dyan. Eh. Okay. Eh. Rico. Yan na. Yan na. Kalapad naman ng alimango na to. Yan. Oh. Hala. Hala. Kalaki oh. Ay hala. <laughs> Diin na natin to. Ano natin mga kabraso. Napakalapad oh. Hala. Wag. Tali ko muna mga kabraso. Napakalaking alimango oh. Ay, thank you Lord. Nakaisa rin. Ang oras natin ay mag-aalas 12. Ay alas 11:30 yan. Alas 11:30 mga kabraso. Yan, napaka ano po, mahangin sa labasan. Kaya hindi rin tayo maka ano sa ibang spot talaga. Okay na to kahit papano meron tayo. Kung hindi lang sana ano yung isa kanina, lunok, alanganin yan. Wala tayong magagawa dun. Pang ano lang yun, pang ulam. Kaya okay na to. Hala, tali ko muna.
Asan na natin mga kabraso? Ayan oh. Grabe sa lapad yung katawan ng alimango na to. Napakalapad talaga oh. Umbukan. Diyan lang natin nakuha yan. Ayan, pauwi na tayo niyan mga kabraso. Isa lang yung dali natin. Pasensya na. Hop, hop.
Ayun mga kabraso, ay nakarating na tayo sa bahay. Oh, ipunin na naman natin yung ano yan. Pa konti-konti, pa isa-isa. Mas maganda yung unang paghahunting natin kasi apat agad yung nahuli natin sa unang lakad. Kaya lang pinakawala natin yung isa doon. Mabilis tayong nakaipon. Tatlong lakaran lang. Ngayon, iisa lang. Pero tignan natin sa mga susunod na araw. Nahuli natin mga kabraso, ilalagay ko sa balde. Mocha! Yung lagayan natin balde. Timbangin pala natin mga kabraso para makita nyo kung bakit ko dinadala to. Eh, lampas na yung ano nito, kumbaga. Pwede nang dalhin talaga to. Ayan mga kabraso, halos mag-isang kilo na siya. Napakalaki niyan po. Kaya pwede nang dalhin. Kumbaga, matanda na to. Pero kung mga bata-bata pa, wag lang muna. Makapag-produce pa yan ng maraming ano, similya. Ito, oh. Dalawang guhit na lang.